Yan po si Utol, nagagawa po ng bangka. Yan po yung utol ko. Na kung saan po yung hanap buhay po dito sa Quezon Province, ay pangingisda. Yan, shout out po talaga sa mga taga Quezon Province. Yan po yung gawa po niya. Kasi siya rin pong gawa yung bangka niya. Para po hindi na po gumastos ng napakalaking halaga. Ayan. Ayan po si Utol, oh. Utol, masabi paggawa mo ng bangka. Ayan, no. Grabe po talaga ang paggagawa ng bangka dito. Yung mga tao po kasi dito, kanya-kanya nagawa ng bangka. Kasi ang ginabubuhay po dito ng tao po, pero at saka pang raga, pang pangingisda. Kailangan po eh, lagyan ng epoxy para po hindi po tumagas, matibay. Mga buhay po namin dito, mahirap lang po kami. Kaya po Pinoy Mahirap T V. Ayan, epoxy. Yan na po, epoxy. Oh. Yung po diya para magdudunit ng makina. Ha, mahirap. <laughs> Kailangan po namin ng makina dito yung gusto pong tumulong sa amin. Wala po kami makina dito. Yung makina po namin, bulok na eh. Magdudunit po. Wala po kasi dito mga isda, sagwan lang. Ayan po, nagpo na ngayon ng di makina. Nahirapan na po magsagwan. Kahit bulok-bulok na po yung makina. Ito po yung makina. Ipakita ko po sa inyo. Ito po yung makina namin. Talaga pong bulok na bulok na. Pero po, pwede pa pagtagal. <laughs> Ayan po. Yung makina ni Utol. Grabe naman Utol yung makina mo. Wala naman talaga tayong pambili. Wala po kasing pambili kasi mahirap lang kami. Ayan po. Ito yung kamking niyo, bulok. Bulok na bulok na po yung aming kaya po yung gusto po mag-donate yan sa aming makina bulok na bulok na. Ayan po yung makina namin, no? Ang ginagawa po ni Utol na bangka. Yan. Ito po kami po kasi malapit sa dagat. Ayan po, dagat na oh. Yan, bati ko ang kinabubuhay po dito ng tao pagpapapara sa pagdadagat. Pangingisda. Ayan po. Yun po yung buhay namin dito. Yan, kailangan po lagi eh, kakapalan po yung epoxy kung saan po ay para po hindi tagusin ng tubig. Para po yung kahoy matigas. Ayan po. Kami po isang mahirap lang.
Kung gusto diyan mag-donate ng mga makina dito sa mga mangingisda ng Quezon Province. Yan. Po, po, alam po, wala pa po. Bali po ang ilalagay diyang table po sa puwan. Down po ng saging. Yan. <laughs> Down po ng saging natatagpin kasi wala pa pambili plywood. Yung po pala magdodonate yan ng plywood. Hindi po namin kunin ya. Talaga po gusto tumulong. Ayan po, ginagawa niyang bangka. Yung po si Utol, din. Yung makina po talaga niya, bulok na bulok. Bulok na po, namamahaw na. Ayan po, yung makina, bulok na bulok. Bulok na eh. Paawa naman yung makina. Bulok na. Wow! Magdodonate po dyan. Thank you very much po. Ayan. Po yung bangka namin dyan ginagawa. Sana po hindi pa po magawa kasi wala po kami sa materialis. Kasi nga po wala ang pambili. Okay na ba yan, Otol? Po, hindi niya po yung pagtabas. Yan po, gagawin lang yan. Tatay. Ah, tatay. Wala, grinder. Ah, yan po yung nag-work po sa tatay ko. Tatay ko po kasi sa kitero. Ano? Yan po, lalagyan na po ng table. Di ba? Dapat total meron kang kuwan. Meron kang clam. Oh. Malakas na sa hapon na nun. Alon.
Kulang. Ano masasabi mo po sa paggawa ng bangka? <laughs>